Nawalang bituin ng entablado. Sa mundo ng showbiz, maraming bituin ang nakilala at minahal. Ngunit, may mga oras na sila'y biglang nawala sa entablado. Mga artistang minsan nang nagbigay kulay sa ating buhay, ngayon ay nasaan na? Sila ay tahimik nang namumuhay malayo sa spotlight. Ang ilan sa kanila ay pinili nang magkaroon ng simpleng buhay. Ibang landas ang tinahak, malayo sa ingay ng industriya. Mayroon din namang iba na nagpasyang lumipat sa ibang karera. Ang mundo ng negosyo, politika, o kahit ang pagtuturo ay kanilang ginusto. Huwag natin silang kalimutan. Ang kanilang ambag sa mundo ng aliwan ay mananatiling bahagi ng ating kultura at kasaysayan. Isang paalala na ang buhay sa showbiz ay pansamantala lamang. Ang tunay na importansya ay kung paano nabago ang buhay ng iba. Sa huli, ang kanilang mga kwento ay nagbibigay inspirasyon na sa bawat yugto ng buhay, may panibagong simula na naghihintay.